Sa mabuting balita ngayon, si Jesus ay inimbitahan sa bahay ng isang Pariseyong nagngangalang Simon. Habang sila'y kumakain, isang babaeng kilala bilang makasalanan ang pumasok. Siya ay lumapit kay Jesus, lumuhod sa kanyang paanan at umiyak ng labis. Binasa ng kanyang mga luha ang mga paa ni Jesus, pinunasan ng kanyang buhok, hinalikan, at pinahiran ng mamahaling pabango. Para kay Simon na Pariseo at sa iba, kahihiyan ang paglapit ng babaeng ito. Para kay Jesus, ito ay tanda ng tunay na pagbabalik loob. Hindi itinanggi ng babae ang kanyang mga kasalanan, kundi buong puso niyang inalay ang kanyang sarili sa Panginoon, dala ng malaking pag-ibig at pananampalataya. Kaya sinabi ni Jesus, "Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaon ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban." Minsan para tayong yung Pariseo, madaling humusga kaysa umunawa. Madalas nating sukatin ang tao ayon sa nakaraan niya at hindi ayon sa posibilidad ng kanyang pagbabagong buhay. Pero kay Jesus ay kabaliktaran. Ang tinitingnan niya ay hindi ang kahapon, kundi ang bukas. Hindi ang dungis ng kasalanan, kundi ang kagandahan ng pusong nagsisisi at nagmamahal. Nawa'y piliin natin lagi ang landas ng awa at pag-ibig. Dahil sa huli, hindi sa dami ng ating pagkakamali ang magtatakda ng ating kinabukasan, kundi sa laki ng ating pagtitiwala sa Diyos at sa ating malalim na pag-ibig sa Kanya.